Hello guys, sa mga nagtatanong kung saan po ito makikitang thirty minutes on party mic, party mic, may exploding na light two. Tapos sixty minutes on party, dito po yan makikita guys. Diyan. Tapos sa gift, lucky, pindutin na yung gift. Tapos dyan sa may ano, bag. Yan, dyan siya makikita guys. Isa na lang yung sa akin. Isa na lang yan sa akin kasi pinasa ko na kasi. Kaya isa na lang siya. Diyan po siya makikita. Pwede nyo yan siyang i-gamble. Pwede nyo din i-trade. Kasi mananalo kayo dyan eh. So it means parang trade siya. Ah, parang gamble siya. Yan, lucky. Yung mga lucky. Pwede yan pang-gamble yan. Mga lucky na yan lahat. Pang-gamble yan. Try ako andun doon. Dumating. Coin siya ang dadating sa'yo, pero doon mo yan makita sa diamond. Ma-convert na yan siya sa diamond. Parang ang one hundred is four. Parang pareho lang siya sa ano, sa Pupo na rose four. Thank you for watching guys.